Story time! Siya si Renata. Isa siyang magaling na balerina. Sa sobrang galing niya mag-ballet, tila bagay nakalimutan niya na na may pamilya siya. Kaya isang araw, napag-usapan nila mag-asawa na dapat magkaanak na sila. At luckily, nagbunga nga ang kanilang pagmamahalan. Nabuntis si Renata. Sa sobrang excited nilang mag-asawa, pinrepare nila ang lahat para sa pagdating ng kanilang anak. Kaso, nagkaproblema. Sa sobrang sensitive ni Renata magbuntis, nagkakomplikasyon ito. Kaya kailangan mai-deliver agad yung baby. 7 months old nung time na yon. Kaya si Renata nag-undergo ng surgery para mai-deliver ng matiwasay yung baby. Kaso, premature. Pagkatapos ng surgery, hindi ini-expect ng lahat ang susunod na mangyayari. Si Renata ay nahulog sa malalim na pagkakatulog o yung coma. Araw, buwan, taon ang nilipas. Umabot ng 17 years na comatose si Renata. At sa kabilang banda, yung baby na buhay at pinangalanan ng papa niya na Olivia. 17 years later, laking tuwa ng pamilya at ng asawa ni Renata na bigla na lang itong nagising sa pagkakakomatose. At ang bukang bibig ni Renata, "Asan yung baby ko?" Matagal na hindi nakapagsalita ang asawa ni Renata. Na-shock din ito. At nung kalaunan ay sinubukan ng asawa niya na i-explain ang lahat, kaso dumating si Olivia, yung anak nila, na ngayon ay 17 years old na. Pilit nilalapit ng asawa ni Renata yung bata sa kanya. Kaso nagugulumihan pa si Renata at sabi, "Ilayo mo sa akin yung batang yan, akin na ang baby ko." At syempre nasaktan yung bata at tumakbo papalayo. Walang nagawa ang kanyang asawa. Naglulupasay si Renata, iyak ng iyak. At sabay, "Akin na ang baby ko. Gusto kong makita." Nakakaiyak, di ba? Kung kayo may kapamilyang gano'n, ano kaya magiging reaction nyo? Ano kaya ang gagawin ninyo? Comment down below.